So mga langga, ito yung ating i-give away yan, ang ating pa-freebies pag-uwi natin. Ang ganda ng mga relo. Ayan oh, kikita nyo. Kita nyo to mga langga oh. Goma. Ayan, goma siya, goma, goma. Ayan oh, ang ganda oh. Goma siya, goma. At saka ang kinaganda lang nitong isa is ito oh, di magnet, di magnet. Mm. Ah, ang ganda, di magnet oh. Mm. Ang ganda, ito na. Ang dami kong relo. Para to sa inyo, di ba mga langga? Ito na oh. Di ba? Ting! At saka ito. Di ba ang dami kong ipamigay. Guys, ito na. How much to?
Uh, ninety-nine, ma'am.
two ninety-nine?
No, no, just ninety-nine.
Ah, one nine. Ah.
Okay, your name?
Ah, only this watch.
Okay, yes.
I'm thinking this is gold.
<laughs> Sorry.
Oh, wala.
Ma'am, balance.
Okay, one hundred one.
Your, your name?
Judith. Ayan, ito yung deliver ko. Akala ko gold. Ito pala yung ano. Sa ano, oh, sa relo. Oy. Ayan. Ayan, nag-deliver sa akin. Hello guys! For today's video, nandito naman tayo ngayon sa pag-unboxing ko. So, ito na yung in-order ko. Galing pala itong Dammam. Ito, ito yung sinasabi ko sana pandagdag ko pamigay sa mga legit ko. So, bubuksan na natin. Ayan, oh. Ito yung resibo. Ayan, oh. We buy online. We buy online. Nakalagay dyan to resibo. Tapos, yung pangalan ko. Ayan, Saudi. Nakalagay talaga dito totally yung mga pangalan o pag nag-order ka sa online. Nakalagay talaga. Tapos, ito na. Bubuksan na natin. Dalawang kahon ito. So, dalawang kahon. Wala. Oh! Kabila. Kabila. <laughs> Oh! Ito. Ay, ang ganda. Ang ganda. Guma. Ano oras ba ngayon? <laughs> Ang ganda mga langga. Oh, di ba? Legit na legit ang tatak, tatak ay tago. Ayan, tago ang tatak. So mga langga, talagang as in legit. Alam niyo mga langga, sa totoo lang, kaya bilib na bilib ako dito sa Saudi na mag-order. At saka ito, oh. Uy, ang ganda. Kasi alam niyo mga langga, kaya gustong-gusto ko talaga mag-order dito sa Saudi ng mga ganito eh. Napaka-legit talaga nila. Hindi kagaya sa Pilipinas. Pag nag-order ka ng ganito, malamang ito mapalitan ng ano, ng bra. <laughs> O, di ba? Oh. Tingnan niyo mga langga, as in.
Diba? Para ito sa inyo. Tingnan nyo naman. Ayun. Oh. So, yan, oh. Limang piraso. Uy, ang swerte naman ito. Limang piraso, taglilima, bali sampo. Ayan, oh. So, ngayon, mamili ako nito ng isa. Gusto ko yung may pagka, ito, ito akin to. Oh, di ba? So, ayan, oh. Wow. Ang ganda, guma. Tsaka ito mga langga, ha. Itong isa, pambabae ang dating. So, ang ganda nito. Kasi alam nyo kung bakit. Di, ganyan lang siya, oh. Oh. Oh, di magnet. Di magnet. Wow, di magnet yung ano. So, mamili tayo dito. Purple ang gusto ko. Purple ang gusto ko, di magnet. Oh, di ba? Ang ganda, saan ka pa? Oh. Oy. Oh, di ba? Ang ganda, di purple. Ito mga langga ha, water crops. Ano ba? Ano water crops? Waterproof ito. Tingnan ko nga. Ay, nako. Grabe, ang ganda talaga, oh. Malangga sa totoo lang. Ang swerte na makakuha nito. Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh, nakita nyo. Ayan mga legit, ito na yung sinasabi kong pangako ko sa inyo. Ayan, alam nyo na kung anong gagawin dyan. Ayan, share, like, and follow tayo. And of course, paki-mention na lang, tag-review tayo. And ang kinaganda nitong pambabae, ito, pambabae ito mga langga ah. Pambabae ito. Imagine niyo. Oh, kita nyo oh. Oh, di magnet. Yung lock siya, di magnet yung lock oh. Ayan oh. Mm, ang ganda, di ba? Wow, oh. Ayan ang napili ko. Ito, akin na lang ito. Violet. Tapos ngayon, <laughs> wow, sana all. At saka, itong panlalaki, may type ako dito eh. Palit-palitan siya. Ayan, gusto ko itong, gusto ko ito. Alam niyo mga langga ito, oh. Ang ganda rin ito. Oh, goma. Ayan siya, goma. Mm. Wow, ang tatak nito ay Tago. Ang ganda ng ano ha, ang ganda ng kahon. Oh, Tago. Ang ganda ng kahon.
Di ba? Tingnan nyo, imagine niyo. Ito yung aking ipamimigay sa inyo. Oh, di ba? Magkano rin to? Mga two hundred plus to in Pilipinas to, ha? Di lang, three hundred lang ito. O, di ba? Tapos ito yung uh, pambabae na sinasabi ko nga sa inyo na magnet. Oh, di magnet yung yung ano, yung pinaka ano niya. Di ba? <laughs> Ilalagay natin sa kamay natin.